Hello mga kakusina, for today's video is magluluto tayo ng rice at saka vegetables. So una, maglagay tayo ng oil. Ayan. Then maglagay tayo ng garlic and ginger paste. Tapos isunod ang onion. Lagyan natin ng chicken cubes. Tapos lagyan natin ng tomato paste. Halo-haloin. Lagyan natin itong pampalasa ng powder. Tapos cumin. So tansyahan lang itong ginagawa ko mga kakusina din. Asin. Ayan. Tapos haluin. Ilagay natin ang ating chicken breast na giniling ko siya. Grind ko lang siya. Tapos lagyan natin siya ng mint leaves. Ayan. Pigaan natin siya ng half ng lemon. So halo-haloin. Lagyan natin siya ng kamatis. Isang piraso lang yan. Ayan. Lagyan natin ng patatas. Tapos itong carrots at saka bell pepper. Ayan. So haluin. Check natin. Ayan. So medyo na ano na siya, natuyo na yung sabaw niya. So lagyan natin siya ng 2 cups na sabaw para maluto yung ating gulay. Lagyan natin ang sabaw. Ayan. So haluin. Hintayin lang natin siya na kumulo. Palutuin natin yung gulay bago natin ilagay yung ating rice. So ayan, takpan natin siya. Ayan, i-check natin siya mga kakusina. Ayan, pwede na natin ilagay yung ating basmati rice. So itong basmati rice ay binabad ko siya ng mga 30 minutes. Ayan, ito siya. Ilagay na natin. So ayan, haluin. Tapos lagyan na natin siya ng sili. Ayan, takpan natin. O, diba? Bilis. Check natin siya mga kakusina. O, diba? Yan na, tuyo na siya. So painin na lang ito mga kakusina. Ayan. So, ibabaw natin yung sili. So, painin na lang yan mga kakusina. Ayan, o, diba? Ang sarap niyan. Check natin siya mga kakusina. O, ayan. Luto na siya. O, diba? Ang sarap niyan. Kahit walang ulam yan mga kakusina, pwedeng pwede na. Ayan na.